Ang debosyon sa Mahal na Birheng Maria ay hindi lamang isang bagay na pansariling kagustuhan para sa mga Katoliko, ngunit ito ay mahalaga, maging lubhang kailangan para sa pagtatamo ng mga biyayang kailangan para sa kaligtasan at pagtitiyaga sa espiritual na buhay. Ipinapaliwanag nito na ang kahinaan ng tao at ang kawalan ng utang na loob ay humahantong sa pagbaba ng biyaya at pagtaas ng panganib ng pagkahulog sa mortal na kasalanan. Isang proseso na epektibong masusugpo ng pamamagitan ng Mahal na Birhen sa pamamagitan ng pagkuha ng mga karagdagan at mahahalagang grasya mula sa Diyos. Binibigyan din na ang Poong Maykapal ay nagtatalaga ng tungkuling ito kay Maria na ginagawa ang debosyon sa kanya bilang isang bagay ng buhay na walang hanggan o kamatayan at itinatampok ang rosaryo bilang isang partikular na epektibong paraan ng paggalang sa kanya at pagtatamo ng kanyang makapangyarihang pamamagitan. Ito ang tema ng pagtatanghal natin ngayong araw. Tutukan at pagyamanin ang inyong kaalaman tungkol dito. Bagamat natatanggap natin ang mga kinakailangang biyaya para sa ating kaligtasan, kailangan pa rin natin ng espesyal na biyaya upang magtiyaga. Ito ay dahil ang proseso ng pagkahulog ng isang kaluluwa sa pangkalahatan ay naaayon sa isang pamamaraan. Una, dahil ito sa kawalan ng pasasalamat na humahantong sa pagbawi ng biyaya. Ito ay nagiging sanhi sa taong nasa estado ng biyaya na dahan-dahang lumalala at nangangailangan na ng mga pambihirang biyaya. Kapag ang mga grasya ay unti-unting nababawasan, ang isa ay humahantong sa sunod-sunod na pang-aabuso hanggang sa huli ay mahuhulog ito sa mortal na kasalanan. Ang debosyon sa Mahal na Birheng Maria ay mahalaga upang makamtan ang kinakailangang mga grasya upang maligtas ang kaluluwa mula sa prosesong ito. Kailangan natin ng isang tagapamamagitan na pupunan ang kakulangang ito sa pamamagitan ng paghiling ng mga karagdagang mga biyaya na siya namang kukuha para sa atin ng sapat na mga biyaya para sa ating kaligtasan. Nakukuha ng ating ina sa langit para sa atin ang mga biyayang kinakailangan upang makamit ang kaligtasan. Sa pagiging deboto natin sa Kanya ay ginagawa tayong kalugod-lugod sa mata ng Diyos, nang sa gayon ay nakahanda upang sagutin ang ating mga kahilingan.
Gayunpaman, ang kalikasan ng tao ay napakarupok na madalas ay mapang-abuso ng mga grasya at humahantong sa puntong napakahirap makatagpo ng taong tapat na inililigtas ang sarili ng di umaasa sa tulong ng mahal na Birhen. Ibig sabihin, mahirap humanap ng isang taong kayang iligtas ang kanyang sarili nang walang tulong ng Ina ng Diyos. Maaring maitanong ng isa na nangangahulugan ba ito na ang mahal na Birhen ay hindi tagapamamagitan ng lahat ng mga grasya, ngunit lamang ng mga pambihirang grasya? Hindi. Nakukuha din niya ang pinakamaliit na grasyang kinakailangan para sa atin. Gayunpaman, inilalantad na ating masamang hangarin o malisya na hindi tayo makapagtitiyaga sa espiritual na buhay kung wala ang kanyang buong suporta. Isipin ang isang kaibigan na nasa isang estado ng grasya o state of grace, kumbaga, nang dahil sa iyo. Sa madaling salita, siya ay isang kaibigan na lubos na umaasa sa iyong kabaitan at sa pangkalahatan ay kumikilos ng wasto sa iyo. Gayunpaman, kahit na ang kaibigang ito ay hindi gumagawa ng mabibigat na kasalanan laban sa iyo, gayunpaman ay patuloy siyang gumagawa ng maliliit na pagkakamali tulad ng kawalan ng kagandahang loob, paggalang o pagmamahal. Kaya naman kung nagpupumilit siyang gawin ang mga ito, unti-unti mo namang binabawi ang pagkakaibigan mo sa kanya. Kung siya ay gumawa ng isang malubhang kasalanan, maliwanag na iyong puputulin ang iyong pakikisama sa kanya. Maitutulad ito sa imahe ng isang makasalanan na habang hindi hindi nawawala sa estado ng grasya, ay di makakaiwas na mahulog sa mortal na kasalanan sa isang tiyak na sandali. Upang maiwasan ang pagkahulog na ito, ang pamamagitan ng mahal na Birhen ay lubhang kailangan. Ito ay hindi lamang lubhang kailangan, ngunit kailangan-kailangan dahil pagkatapos ng isang mortal na kasalanan, ang isang tao ay walang dahilan upang makakuha ng kapatawaran. Kahit na siya ay magsisi, kaduda-duda na ibibigay ng Diyos ang langit sa isang tao sa ganitong kalagayan ng kaluluwa nang hindi siya isasailalim sa mabibigat na pagsubok bilang kaparusahan sa kanyang inasal o inugali. Ipinapalagay ng ilang tao na ang kamatayan ay dumadating bilang isang di inaasahang pangyayari, isang kamalasan sa labas ng mga paraan ng Diyos, at na ang Diyos ay walang kinalaman sa kamatayan. Ayon sa pag-iisip na ito, ang tao ay lumalakad sa mga landas ng espiritual na buhay ayon lamang sa sarili niyang kagustuhan. At pagkatapos, ang biglaang pagdating ng kamatayan ang humahadlang sa mga plano ng Diyos at sa pag-unlad ng kanyang kaluluwa.
Sa katunayan, hindi ito ganito. Walang buhok na bumabagsak sa ating ulo nang hindi pinahihintulutan ng Diyos. Ang lahat ay nasusukat sa oryentasyon ng ating espiritual na buhay. Sa katunayan, ang sandali ng ating kamatayan ay perpektong pinili ayon sa ating mga kasalanan at merito. Kung walang tagapamamagitan na may mga merito tulad ng Mahal na Birhen, imposibleng manatili tayo sa estado ng grasya. Isipin na ang isang kaibigan ay nakagawa ng ilang maliliit na pagkakamali sa iyo. Ngunit hindi naman kasuklam-suklam. Tapos bigla na lang siyang sumulpot at humingi ng regalo sa iyo. Handa ka ba at handang ibigay ito? Depende sa sitwasyon, maaari mong tanggihan ang anumang kahilingan niya. Ang ating espiritual na buhay ay hindi isang kapatagan sa tabi ng isang bangin. Ito ay isang rampang nakahilig pataas. Sa gitna nito ay isang linya na naghihiwalay sa estado ng grasya mula sa mortal na kasalanan. Kapag ang isang tao ay nasa itaas na bahagi ng rampa na ito, maaari siyang bumaba ng hindi nahuhulog sa mortal na kasalanan. Kapag ang isang tao sa itaas na bahagi ng rampa ay di naging tapat o nagtaksil, karaniwang binabawasan ng Diyos ang kanyang mga biyaya. At sa pagliit ng biyaya, ang isang tao ay maaaring mahulog sa ganoong kalagayan ng kahirapan na ang maiiwan na lang ay ang pinakakailangang biyaya para sa kanya. Kapag sinabi natin na ang kasalanang benyal ay humantong sa mortal na kasalanan, hindi ito nangangahulugan na ang tao ay kulang ng sapat na biyaya upang hindi mahulog. Ngunit kadalasan siya na hindi tumutugon sa biyaya at sa gayon ay nahuhulog. Hindi ka matutukso ng higit sa iyong makakaya. Pagkakalooban ka ng biyaya ng Panginoon upang labanan ito. Gayunpaman, ang kalikasan ng tao ay may napakalakas na inklinasyon na abusuhin ang biyaya. Kaya sa bawat konkretong kaso, ang tao ay may kakayahang kumilos. Makukuha lamang ng tao ang lahat ng kailangan at uh, angkop na mga biyaya upang di mahulog, gayunpaman kung siya ay hihingi ng tulong mula sa Mahal na Birhen. At iyon ang dahilan kung bakit kailangan natin ang Mahal na Birhen. Ang pagiging deboto ng Mahal na Birheng Maria para sa isang Katoliko ay hindi isang bagay na uh, kagustuhan, pagkahilig o sim- simpatiya lamang, lalo na sa ang sentimentalidad. Ito ay isang bagay ng buhay o kamatayan dahil ito ang magiging kinasasangkutan ng pagnanais o hindi ng walang hanggang kaligtasan. Sa madaling salita, nakasalalay at nakataya dito ang ating kaligtasan.
Kung totoo na ang tanging kinakailangan na tagapamamagitan sa pagitan ng langit at lupa ay ang ating Panginoong Hesukristo, tiyak din na walang biyaya na naiparating sa tao na di dumaraan sa pamamagitan ng kabanal-banalang Birheng Maria, uh, ang Ina ng Diyos. Ikinasiya ito ng Poong Maykapal na naaayon sa kaayusang supernatural. Lahat ng grasya at biyayang natatanggap at natatanggapin natin ay dadaan sa kamay ni Maria sapagkat siya ay napupuno ng grasya at pinagpala ng Diyos. Kaya naman napakahalaga para sa mga mananampalataya na parangalan si Mariang kabanal-banalan ng buong pagmamahal at ng matibay na debosyon. At isa sa pinakamataas at isa sa pinakamatatag na paraan ay ang pananalangin ng rosaryo. Di kaila sa atin na isa ito sa mga debosyon na pinairal ng matindi ni Padre Pio. Marami siyang binitiwang mga salita at payo patungkol dito. Kaya paigtingin at pagyamanin natin ang ating debosyon sa Mahal na Birheng Maria sapagkat siya ang tagapamamagitan natin upang makamtan natin ang mga grasya para sa ating kaligtasan. At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel. At uh, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok.
At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming uh, video account. Uh, pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At uh, pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, uh, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon at ito po ay w w w dot ang tinig ni padrepio dot org w w w dot ang tinig ni padrepio dot org. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang uh, loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.